Alright mga amigos, ayon sa mga fans, dalawang laban ngayon ang nagkalutuan. At yan nga po ang ating pag-uusapan. Umpisahan na natin. Na-testing ang panga ni former W B A Super Middleweight and Light Heavyweight Regular Champion David Morrell Junior sa kanyang naging laban sa sinasabing the next Artur Beterbiev na si Imam Khataev. Ang madulas, maliksi at matibay na si David Morrell bumagsak noong round five sa kauna-unahang pagkakataon sa kanyang professional boxing career nang tamaan ng isang halibas na suntok ni Imam Khataev. Nagulat ang lahat sa kanilang nakita dahil sa suntok nga ni Benavidez eh hindi tumumba itong si Morrell. Tapos sa suntok ni Khataev na hindi naman masyadong kilala, bumagsak siya. Pero yun nga po mga amigos, hindi naman siguro babansagang the next Artur Beterbiev itong si Imam Khataev kung hindi naman talaga malakas sumuntok. At alalahanin po natin na former Olympic bronze medalist ito. Kaya hindi lamang lakas, may galing talaga ang boksingerong ito. Nakaremate naman si David Morrell noong round six at round seven pero swing rounds pa rin mga amigos. Depende sa manonood kung paano nila i-judge ang bawat rounds, precision versus volume. Round eight, Morrell mas fluid na, landed uppercuts at pot shots na malinis. Khataev tumanggap ng mga shots pero hindi bumibitaw. Kung precision ang batayan, Morrell ang nakakaangat. Pero kung volume at aggression, may case naman si Khataev. Pero yun nga po mga amigos, as the fight goes on, ang problema nitong si Khataev ay ang kanyang stamina. Last round nga po mga amigos, kamuntik-muntik ang bumagsak itong si Khataev na yanig sa mga suntok ni Morrell. Sa madaling sabi, David Morrell Junior finished strong. At posibleng yun yung naging key factor kung bakit siya nanalo ng split decision. Sa score na ninety-six ninety-three, ninety-five ninety-four, at isang hurado naman ang pumabor kay Khataev sa score na ninety-five ninety-four. Pero yun nga po mga amigos, marami ang hindi sang-ayon sa resulta. May mga nagsasabi na dapat nanalo si Khataev sa laban. Sa kabilang banda, ang isa pang laban na sinasabing nagkalutuan ay ang W B C World Super Lightweight Championship sa pagitan nina Alberto Puello at Subriel Matias. Nagagalit po ang mga netizens at sinasabing niluto talaga si Alberto Puello sa laban. Maging sa unofficial scorecard ni Chris Mannix, sinasabing kinakailangan ni Subriel Matias ng knockout para manalo sa laban dahil tatlong rounds ang lamang ni Puello sa kanya. Pero marami nga po nagulat ang basahin ng resulta, one fifteen one thirteen, one fifteen one thirteen pabor kay Matias, habang one fourteen one fourteen ang isang hurado. Kaya naman dineklarang majority decision ng laban. Pero kung babasahin nga po natin yung body language ng dalawang boksingero, kitang-kitang mas fresh pa itong si Alberto Puello. Exhausted na si Matias. Kaya nga maging si Matias nang i-anunsyo na siya ang panalo, eh parang nagulat siya. Parang hindi siya ganong kasaya. Pero ganun pa man mga amigos, pinangakuan naman po ni kamahalang Turki Alalshikh si Alberto Puello ng title shot kung sino ang mananalo sa sagupaan ni na Subriel Matias at Dalton Smith sa darating na Nobyembre.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan Bungo para sa akin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno T V.